Naniniwala ang ilang eksperto na tama ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa graduation ng Philippine Military Academy hinggil sa pagharap sa mga banta sa seguridad at pagkakaisa ng bansa. Sa segment na Punto de Vista ng programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ng political expert na si Professor Antonio Contreras na may isang panganib na kinakaharap ang bansa kaugnay sa tensyon sa West Philippine Sea. Naramdam ng mga sektor ng Pilipinas, lalo na ang mga mangingisda. Bagamat naging matagumpay ang civilian mission nitong nakaraang linggo, nangangamba naman si Contreras sa banta ngayon ng China na huhulihin nila ang sinumang papasok umano sa kanilang inaangking teritoryo na pagmamay-ari ng Pilipinas. Giit nito, maging ito man ay banta o pananakot lang, dapat ay maging handa ang Pilipinas dito. Kaugnay nito, sinabi ni Contreras na dapat palakasin ang puwersa ng Pilipinas sa West Philippine Sea kasabay ng paggiit na walang karapatan ang China sa EEZ ng Pilipinas.
Kaya tamang-tama po ang mensahe ng ating Pangulo na dapat palakasin natin ang ating puwersa sa West Philippine Sea. Hindi natin pwedeng basta lagi na lang iaalay para ibuli ang ating mga mangingisda. Dapat imodernisa natin ang ating Armed Forces of the Philippines. Dapat maghanda ang lahat.